4.5 million na mga pasahero inaasahang dadagsa sa mga bus terminal, airports at seaports sa panahon ng Undas. Narito ang news scoop ni Patrol 13 Gilbert Perdez.
Tinatayang 4.5 milyong mga pasahero ang inaasahang daragsa sa mga bus terminals, airports at seaports ngayong panahon ng Undas. Sa pulong balitaan sa Malacanang, sinabi ni DOTR Secretary Jaime Bautista na nasa 3 milyong pasahero ang dadagsa sa airports at seaports habang 1.5 milyon naman sa mga bus terminal. Ayon sa opisyal, mas mataas ito ng 20 hanggang 30% kung saan na kumpara daw sa karaniwan ng bilang ng mga pasahero kada araw. Kasabay nito, pinapayuhan ni Bautista ang mga bus operators na iwasan na munang ibiyahe ang kanilang mga bus patungo sa Bicol Region dahil nasa 30 kilometro raw ang haba ng pila ng mga sasakyan sa Matnog, Sorsogon. May mga alternatibo naman anya na ruta tulad ng mga pantalan sa Batangas. Sa ngayon anya, may ilang pantalan ang nasira dahil sa Bagyong Kristine, pero operational naman ang mga ito. Nasa 100 hanggang 110 milyon ang halaga raw ng pinsalang idinulot ng bagyo sa mga pantalan. Balik naman na anya ang operasyon ng mga bus terminal, seaports at airports. Patrol 13, Gilbert Perdez para sa himpilang may todong lakas. DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.